So ayun mga kamatang, nagbabalik po tayo mga kamatang. So yung ginagawa ko mga kamatang, update ko po kayo kasi nagagawa kami ng bricks mga kamatang. So ang tuturuan ko kayo ng step by step yung pag ano namin mga kamatang.
Iwanan ko na ito bukas.
Pero naumpisa na kasi namin.
Iwanan ko kasi
Yun. <laughs> So ayun mga kamatang, pakita ko sa inyo. So ayan mga kamatang, pinuli flooring muna namin yung mga kamatang ng buo. May bakal yan kamatang. Di ba kung napapansin niyo yung bricks dati na ano, yung natatanggal ito, ginawa na siya naming buhos. Siyempre, yan, ganyan mga kamatang. Tagtatlong year po tayo mga kamatang. Yan. So natapos ko na yung dito kamatang, yung tatlong ano, ito mga kamatang, natapos na ito. Una ginawa namin dyan sa gate mismo. Yan.
Ilang araw tayo.
Tapos yan mga kamatang. So tinira lang namin ng 2 araw yung kamatang. Yan, pangarawan kamatang, yan, yan, yan. So yan kamatang. Buhos lahat yan kamatang.
Baka mo, ano yung sa pangagawa mo?
Yan, yan, yan. Ito yung ginawa tayo sa amin. Ito yung mansion yung ginawa namin mga kamatang. Oh. Yan. Ito yung ginawa. Ito yung bago ngayon kaya umaga. Tapos ito kahapon mga kamatang. Napapansin nyo. So ito na naman ano namin ngayon mga kamatang. So ito yung ano, siyempre may hulmahan tayo mga kamatang. Ito yung hulmahan niya kamatang, oh. Yan. Pero bago nyo i-fix yung mga kamatang, patuyuin nyo muna, tapos level nyo yung ano, batak nyo yung nylon bawat kanto-kanto bago nyo ipalpal mga kamatang. So ito yung pinalpal natin, una pakita ko ulit sa inyo. Ganito lang yung mga kamatang, oh. Yan. Kahit hindi nyo masyadong ilubog, importante dyan mga kamatang, meron siyang guide mga kamatang. Yan mga kamatang, palpal natin, ganyan. Kahit kalahati lang yung baon. Yan, so itong tanggalin natin yung kamatang, oh. Ang labasan yan. Ganyan. Yan mga kamatang.
Ang brasen, pumuta.
Tapos pagkatapos yan kamatang, para lumabas yung no, yan, katulad niyan, aguratel. I-brush nyo yung kamatang. So mga kamatang, hanggang doon lang tayo mga kamatang yung video natin mga kamatang. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin. Paki-share para maraming makapanood sa YouTube channel namin at saka paki-like. Salamat, ingat!